Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Atin tatalakayin naman ang R A one one three five zero o ang National Commission for Senior Citizen Act. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, hit notification bell, panibagong update ng aking bagong video. Let's go! Ano ang purpose of functions ng R A one one three five zero sa mga senior citizen? Ang R A one one three five zero, o National Commission of Senior Citizens Act, ay naglalayong magbigay ng proteksyon at suporta sa mga senior citizen sa Pilipinas. Ikadalawamput pito ng Marso, ano ang R A one one three five zero ang National Commission for Senior Citizen Act? Ang R A one one three five zero, o mas kilala bilang National Commission for Senior Citizens Act, ay isang batas sa Pilipinas na nagtatag ng National Commission for Senior Citizens, N C S C. Layunin nito na protektahan at itaguyod ang karapatan at kapakanan ng mga senior citizens sa bansa. Ang N C S C ay responsable sa pagbuo, pagpapatupad, at pagmonitor ng mga programa at pulisya para sa kabutihan ng mga senior citizens. Ito rin ay naglalayong magbigay ng karampatang serbisyo at suporta para sa kanilang kalusugan, kasiyahan, at kagalingan. Sino may akda o nagpulong ng R A one one three five zero, o ang National Commission for Senior Citizen Act? Ang R A one one three five zero, o National Commission for Senior Citizens Act, ay isinulong sa Kongreso ng Pilipinas at nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong ikadalawamput lima ng Hulyo, twenty nineteen. Ito ay isang produkto ng mga mambabatas na nagtrabaho upang maprotektahan at itaguyod ang karapatan ng mga senior citizens sa bansa. Ano ang mga nakapaloob dito sa R A one one three five zero ang National Commission for Senior Citizen? Ang R A one one three five zero, o National Commission for Senior Citizens Act, ay naglalaman ng mga sumusunod na probisyon. Pagbuo ng National Commission for Senior Citizens, N C S C, itinatag ang N C S C bilang pangunahing ahensya na mag-aaral at magtataguyod ng karapatan at kapakanan ng mga senior citizens. Mga karapatan ng mga senior citizens. Nilalayong itaguyod ang mga karapatan ng mga senior citizens sa trabaho, edukasyon, kalusugan, at iba pang aspeto ng buhay. Pagpapatupad ng mga pulisya at programa. Ang N C S C ay responsableng magbuo, magpapatupad, at magmonitor ng mga programa at pulisya para sa kabutihan ng mga senior citizens. Serbisyo at suporta. Naglalayon ng N C S C na magbigay ng mga serbisyo at suporta para sa kalusugan, kasiyahan, at kagalingan ng mga senior citizens. Pagtuturo at kamalayan. Itinatag ang mga programa para sa edukasyon at kamalayan tungkol sa mga karapatan at pangangailangan ng mga senior citizens. Mga pondo at resources. Naglalayong maglaan ng sapat na pondo at iba't ibang mga mapagkukunan para sa implementasyon ng batas at pagpapatupad ng mga programa para sa mga senior citizens.
Ang mga probisyon na ito ay naglalayong maprotektahan at itaguyod ang kapakanan ng mga senior citizen sa Pilipinas. Kailan naaprubahan ang batas na R A one one three five zero? Ang National Commission for Senior Citizens Act ay naaprubahan sa Kongreso ng Pilipinas noong twenty nineteen at nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong ikadalawamput lima ng Hulyo, twenty nineteen. Sa araw na ito, ito ay naging opisyal na batas ng bansa. Sana naibigan nyo ang video ito tungkol sa R A one one three five zero ang National Commission for Senior Citizen Act. At muli, please subscribe my channel, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.